Gastusin. Saan pa ako kukuha ng panggastos ko?
Arjean, nagrereklamo na nga ba dahil wala nang panggastos sa kanyang pag-aaral? Yan ang ating pag-usapan for today's video. At syempre guys, bago natin ipagpatuloy ang ating paksa, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako pinag-upload patungkol sa Team Kalingap. And please support po natin ang buong Team Kalingap, lalong-lalo na po kila Kalingap Rab at Kuya Bab. So for today's video nga po ang ating pag-usapan ay muli ay pagdating po sa mga beneficiaries po ng Team Kalingap. So si Arjean nga ay tila nga raw nahihirapan na at nababahala na po dahil minsan na nga raw po dinadalaw ni Kalingap Edu. Yes mga mima, ito ang mensahe po ni Arjean po sa mismong uh, social media account no. So syempre dahil dito ay tila nabash din po itong si Arjean dahil bakit nga daw iasa ng full at uh, iasa na lang kay Edu. Kasi nagparang baga nagrereklamo na rin itong si Arjean na bibihira na lang daw di umano na binibisita ni Kalingap Edu. So, ang ibig sabihin niyan ay nababahala na siya dahil nursing po o nurse po ang nursing po ang kanyang course. Kaya naman po eh tila uh, nababahala po siya at alam naman po natin na magastos talaga yung course din na yan, no? So, ganun talaga, minsan talaga ay nagkakaroon tayo ng chance na mabigyan tayo at minsan talaga ay kailangan na rin pong i-get let go dahil marami pa pong pwedeng uh, tulungan. No? So, ano sa palagay ninyo? Kailangan ba talaga ni si Kalingap Edu pang araw-araw niya?